Magandang araw po, shoutout po sa nag-sponsor sa amin, si Boss Enan Silva. Nagpapasalamat po ako sa inyo sa inyong tulong sa amin, Boss Enan Silva. Ito po yung aking mga nabili. Nakabili po ako ng 3 kilong bigas, isang ano po, sardinas Ligo, at saka isang mega sardines, at isang meatloaf Argentina, at isang ano po, mantika po. Tapos, 6 na itlog, at 3 pirasong Milo, at 3 balot na homey noodles, at saka Lucky Me Beef po. Ayan po yung inyong itinulong po sa amin. Maraming salamat po, lalong-lalo na po kay Boss Tapat sa Kaibigan na siya po yung tulay namin para magkaroon po ng tulong. Ayan po, more blessing po sa inyo, Boss Enan Silva. Thank you very much po.
Magandang araw po sa ating napakabait na sponsor. Ayan, nagbahagi ng blessings na si Ma'am Ina Silva. Shoutout po sa iyo dyan, Ma'am Ina Silva. Ako po ay nabahagian ng iyong blessing ni Tapat sa Kaibigan, ni Post Tapat sa Kaibigan. Ito po ay napakalaking tulong po sa akin at sa iba pong nabigyan pa ng iyong blessing. Ito po yung aking nabili sa biyaya niyo po sa akin. Ayan, Ma'am Ina Silva kay Boss Tapat sa Kaibigan. Ayan, nakabili po ako ng bigas. Ayan, 2 kilong bigas. Ayan, tapos ito po, nakabili po ako ng kape para po bukas po ng umaga. Ayan. Tapos, ito po, Energen para po dun sa aking anak. Tapos, nakabili po ako ng isang sardinas, Fresca tuna, at saka corned beef. At may paitlog pa na 4. Ayan, may itlog na 4, may kasamang mantika. At syempre naman po hindi mawawala ang uling dahil naubusan ako ng super kalan. <laughs> Ayan, bumili po ako, Mama Ina Silva, Boss Tapat sa Kaibigan. Nakabili po ako ng uling. Ayan, may nabili pa nga po akong project kasama dito sa biyaya niyo po, Ma'am Ina Silva. Kasi may project yung anak ko, yung bunso ko. Basahan daw, ayan, nakabili po ako. Ayan po yung mga napamili ko, Ma'am Ina Silva. God bless po. Maraming maraming salamat po. More blessing pa po na dumating sa iyo at marami ka pa pong matulungan na mga katulad namin. God bless po talaga, napakalaking tulong po ito sa amin. Patuloy lamang po tayo. Siguro po kapag po ay ako ay medyo makaluwag-luwag din, ma'am, ako po ay makaka-share din po ng blessing. Maraming salamat po ulit. God bless po kay Boss Tapat sa Kaibigan at kay Ma'am Ina Silva na siya po ang nag-sponsor dito. Maraming salamat po.
Nandito na yung ano, salamat Ina Silva sa tulong mo sa akin.
Hello, at saka kay Tapat sa Kaibigan, thank you, thank you sa bigas. 2 kilo, dalawang sardinas, isang ano Argentina, dalawang Nescafe at saka lima lang ang itlog, itamaan lang ang 300, tama lang. Hello, hello. Thank you, Ina Silva, thank you, thank you sa mga ibigay mo sa akin na blessing. Thank you, thank you. Maraming salamat sa inyong lahat. <laughs> Pati kay Tapat sa Kaibigan. Thank you, Tapat sa Kaibigan. Matulungin ka talaga sa akin. Kahit mag-ano ko, mag-live na nandyan ka talaga sumuporta sa akin. Thank you, Ina Silva, sa bigas na 2 kilo at saka sardinas dalawa at saka isang corned beef at sa dalawang kape, anim na itlog. Thank you, thank you. Butangira na gana.
Hello po kay Ma'am Ena Silva, kay Sol Salas, Tanging Ina Mo, kay Tapat na Kaibigan. Thank you po sa pa-blessing. Ayan po, nakabili po ako sa pang-araw-araw na gamitin. Isang boteng mantika, mackerel na malaki, kape at asukal, saka po ano, tatlong Tide, dalawang bareta po ng sabon. Ayan. Pang ilang araw na rin pong gamitin to. Malaking bagay na po ito. Thank you, thank you po sa inyo. Sana po huwag kayong magsawa sa mga tinutulungan nyo. God bless po sa inyo. Mabuhay po kayo, pati ang pamilya nyo. God bless po. Love you, love you po sa lahat ng tumulong, lalong-lalo na po kay Tapat na Kaibigan. Kasi po siya yung way kung bakit siya nakatulong ng ganito. Nanghingi po siya ng tulong kina Ma'am Ena Silva, Sol Salas, at kay Tanging Ina Mo. Thank you, thank you po sa inyo. God bless po. Mabuhay po kayo. Ayan po yung nabili ko. Ayan po. Tingnan niyo po, guys. Ayan po, oh. Malaking tulong na rin po yan. Ilang araw na rin pong gamitin yan. Thank you, thank you po. Bye-bye po. God bless po.
Magandang umaga po. Magpapasalamat lang po ako sa mga blessing na natanggap po namin na galing po kay Ma'am Ena Silva, kay Ma'am Sol Salas Manalili at kay Ma'am Tanging Inamoto. Maraming maraming salamat po sa inyo, ma'am. Ito na po yung nabili namin. Po. Yan po. Tapos, corned beef, tsaka sardinas. Ayan po. Medyo matala. Tsaka, ayan po, 5 kilong bigas. Tapos, may paulam na rin po. Maraming maraming salamat po.